Samantala, ayon naman sa bagong halal na kapitan ng Barangay Tamayong na si Captain Crescente Canada, sang-ayon siya sa mungkahi ni Mayor Sebastian Duterte at inihayag nito na bilang mga bagong halal na opisyal ay handa na itong gumanap sa kanilang mga tungkulin at unahin ang kapakanan ng di lamang ng kanilang nasasakupan, kundi ng buong lungsod ng Davao. Matatandaan na nakakuha ng buong suporta ang Barangay Tamayong mula sa Kingdom of Jesus Christ sa pangunguna ni Pastor Apollo C. Quiboloy nitong nakaraang halalan.
Maayong hapon, gwapo kaayo ang gisulti sa amuang
And pag-submit ninyo,
alangdon nga Mayor, Mayor Baste Duterte, na wala na'y bangian, dapat magkahiusa ang tanan para sa kauswagan sa Davao City, labi na sa mga bagong elected na punong barangay o sa mga kagawad.
Punong up to sa
Gwapo kay nga pamaagi karon kay wala na'y bangiay. Ang tanan nagkahiusa, isa ra ang kausa para pauswagon ang matag barangay ug ang tibok Davao City magpadayon nga mauswagon, malinawon. Og salamat sa SMNI crew, labi na sa founding president Pastor Apollo C. Quiboloy. Sir, daghang salamat. Maayong hapon kaninyong tanan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Jean Domingo, SMNI News.